Hello guys! Papunta kami ngayon sa birthday party ng asawa ng kaibigan namin na kapag-asawa ng Russian. Kaya samahan nyo kami guys sa pangumbira namin.
We have lot of cake. <laughs> Pero next time, okay naman siguro next time.
Tahimik sila. Bakit tahimik kayo?
Yun lang daw ang mali ko kasi nga parang street daw ako magsalita ba.
Yan ang nag-birthday oh. Yung lalaki nagbe-birthday.
Parang yung hindi daw normal yung ano ko, yung pagsasalita ko.
Husband niya. Mother ng birthday celebrant.
Parang seryoso ba? Parang kunwari pag nagdialog ka daw, kailangan daw magdialog ka.
Yan yung ano, igado, lumpia at saka
Parang nag-uusap lang kayong dalawa. Ay, sabi man mag-street niya daw yung magsalita siya, ganon.
ah, kare-kare.
Ay, ganon din ang sagot ko. Oo. Anong problema niya? Tapos yung pala, yun. May design, happy birthday na. Ano video na yan? <laughs>
Video.
Picture lang.
Tinitingnan na lang tayo.
Tin- Tinitignan tayo.
Saan ang kandila? Hala.
Sash, where's the matches?
Zinia, Zomras Zinia, Zomras Zinia, Tibia. Hurrah!
Sure po.
Yes, about
Hindi ako sabi tayo. Sabi ko lang sa kanya.
Magsalita ka pa?
Ay, naka-video? Grabe siya.
Ay, gusto pa ng
Delete!
Hindi ah.
Delete mo yan.
Kinakaption ko, kinakaptured ko yung ano eh. Yung salita mo, bigla kang tumigil.
Akala ko nag-post ako, akala ko picture. Kaya nag, mm, ngumiti ako. Mm, mwah.
Yes, Ate Sash,
Mwah.
Mm.
Uwi na kami. Ang galing sa party, galing sa kainan. Bye. Ayan sila, oh, nag-antay sila ng ano, bus, <laughs> bus, taxi pala. Ayan.
Hala, hindi na. Ikot-ikot ang mga taxi doon. Ay. Five minutes to bawal. Walang place.
Yung taxi namin, nandyan na. Ayan yung taxi namin, oh. Ayan yung taxi namin na sasakyan. Pauwi na kami guys. Galing sa birthday. Ayan.
Hindi, ikaw na dyan.
Inisip ko, may naiwan ako.
Ay. Let's go. Matulog na daw siya. <laughs> Matulog na daw siya. Oh. Matulog na daw siya. Uwi na kami. Bye.